Welcome sa Channel of Life, Christian Television sa Channel 93 sa Parasat Kebol TV. Dalai ng Diyos sa kahigayunan na iyang yatag ka to, kita magapadayon sa pagsangyaw sa maayong balita. O gamong ipasalamatan ang tanan na to mga supporters, sponsors, mga programmers, dinhi sa channel of Light Christian Television. O among pag-welcome sa tanan natong mga televiewers, mga followers sa YouTube o sa Facebook. Welcome sa atong Word of God portion karon nga kapon. Okay mga kaigsonan, atong mensahe karon andam ka na ba? So, kasi so, may atong pangandaman, mga kaigsunan. Ang ay kita mangandam tungod kay ang Biblia nag kanato ka na din eh, sa Hebrews 9.27, As it is appointed unto man, once to die, and after that is judgment. So right after this is judgment. Walay hearing, mga kaigsunan. Walay court trial kondele hukom diretso ang pagbabasahon. So, as it is appointed and to man, so kitang tanan, mga matay kayo, walay mo din yung kalibutan ng mga kaisunan. So, walay tao nga magpabilin nga buhi, hangtod sa hangtod. So, kitang tanan, mga matay o angay lamang nga manghandam kita para sa atong kamatayon tungod kay Uman sa kamatayon, itang tanan mo atubang sa hukum. Nagaingon ang Revelation chapter 20 verse 12 mga kaigsonan. O nakita ko ang mga patay, inila o dili inila na nagbarog atubangan sa trono. O gibuklad ang mga libro, o may lain pag yung libro gibukad ang libros kinabuhi. O gihukman ang mga patay, sumala sa ilang binuhatan na naisulat sa mga libro. So, right after death is judgment, mga kaigsunan. Ang ay kitang mangandang. tungod kay ang kamatayon, sigurado gayon nga maabot ka natong tanan. Sigurado tungod kay as it is appointed unto man. So, ang kamatayon, usa ay ka-appointment sa tao Dain ang tao mamatay gayon o walay walay exempted na mga kaisunan kita ang tanahan na sayod nga mga matay kita apan kita masayod asa kita mamatay kanus a kita mamatay sa atong kamatyan, ang ato rang naibaluan mao nga kita mamatay amay lamang nga mangandam kita mga kaisunan tungod kay human gayon sa kamatayon hukom britso ang pagabasahon kanato o wala na hearing hearing mga iso wala na court trial <coughs> din is sa dili pa ang decision sa US aduna unay mga pag paminaw sa kaso sa maong tao pero na pay daghan nga pag paghusay mga igsuon nga pagaymoon apan sa atong kinabuhi nga espirituhanon walay husay mga gaidsonan kon huko, hukom. so pagahukman ang tanan mga patay so mala sa ilang binuhatan nga nasulat sa mga libro so kanus-a ang hiring mga igsuon So ang hiri mga kaigsunan, dili mahitabo sa human sa kamatayon, kung dili sa dili pa kita mamatay mga kaigsunan, makipaghusay na kita sa Diyos. Sa Isaiah 1.18, 11, nagaingon ang Biblia, O mari kamu kanako, o maghusay kita. Bisan pa ang inyong sala, kine mapula o dagtong pula, paputiun ko kine sama sa ni. So, andam ang Diyos nga makipaghusay ka na to kung kita muduol lamang ka niya. Samtang kita buhi pa mga kaigsunan. Tungon siya kung patay na ang tao, dili na siya maka-duol sa Diyos aron sa pagkighusay. Mudool siya sa Diyos, hukman na siya diritso mga isoon. So, karon samtang buhi pa, mudool kita sa Diyos o makighusay kaniya aron nga maandam nato ang atong kaugalingon. Naangay na may baluan mga gaizunan nga umansi ka tayo ang pagkabasahon ang hukom. Doon ay dua ka hukom nga atong naibaluan. baluan. Una, nga ang tao mo siya sa eternal comfort o sa langit. So, ikaluha, muadto siya sa eternal torment o sa imperno. So, kinanglan nga makighusay kita sa Dios samtang kita buhi pa tungod kay andam kayo siya nga mo papas, sa tanan na mga kasalaanan. Aron, inigabot o niya sa pagbasa sa hukom wala na'y kasalanan, wala na'y mga dautan na mga binuhatan nga mao'y sa paghukom ka na para ngadto sa eternal torment. Kung ang hukom mahimong adto kita sa uh, eternal comfort mga kaigsoonan o sa langit. So mao kana ang importante kaayo nato nga pangandaman mga kaigsoonan. So samtang buhi pa ikaw panghandam sa imong kaugalingon pinaagi sa pagduol sa Dios o pagpakidhusay kaniya tungod kay gusto siya makigusay kanimo sa imong mga kasalanan sa buhi pa ikaw tungod kay human sa kamatayon hukman diretso ang tao so pangandam alam sa imong kamatayon alam sa umaabot nga pagukom o bato siguroon nga makaadto gayon kita sa eternal comfort nga mao ang langit dalaygon ang Diyos